Okay guys, ayan, welcome to Akiescorner Cooking Vlog. Ayan, at meron tayo dito yung mga sangkap natin na meron tayong uh, momo. Momo ang tawag dito niyan, yung puro laman lang. Bell pepper, meron tayong siling green, yung ginagamit natin sa pang sinigang. At meron tayong onion spring, spring onion, and onion. Bili noon si Raul. Rest in peace. At habang pinapakuluan natin yung ating tubig doon, eh tayo ay maggigisa na. Let's start na yung ating paggigisa. So ayan, syempre lagyan natin na ating mantika ang ating kawali. So, ngayon, mainit na, pwede na tayong maggisa. Ilagay na ang ating onions. Ayan. Kailangan maraming onions para malasang malasa. Yung garlic natin, eh, powder. Dahil mas nasasarapan ako doon sa powder. Gaya ng sinabi ko sa inyo noon guys, mas masarap po yung powder na garlic kaysa po dito sa tunay na garlic. Yung cloves, di ba? Yan, igisa lang natin siya hanggang sa maging translucent po ang ating sibuyas. Nakakatuwa at ang laki ng ating, ng ating kawali. Hindi na tayo yung mahihirapan mag-mix. Magluluto tayo ng pastil ni Aki's Chillaxing Corner. O, di ba? Pasarapin natin. Alam niyo naman guys, minsan lang tayo magluto-luto. Dahil lagi kami ni Mariko ready to eat ang aming food. Pag wala akong pambili ng aking sangkap, eh ready to eat ang binibili namin. Para wala nang kahirap-hirap. Ayan, at kumukulo na rin yung ating ano, malapit na, kumulo. Ayan, naging translucent na yung ating sibuyas. Pwede na nating ilagay yung ating bell pepper para magkaroon na ng ibang lasa. Bell pepper, yun lang. Hindi ako nakabili ng black pepper.
Oh no!
Hinaan lang natin yung apoy at baka masunog. Tumatalsik-talsik pa yung ating sibuyas. Daanin na lang natin sa masarap na ulam ang ating mga problema. At ilagay na rin natin yung ating onion, spring onion. Dahil kami lang naman ni Mariko ang kakain. Dahil ang Lolo Best namin ay hindi kumakain ng Philippine food. So para sa amin lang ni Mariko to.
Oh my God!
Uy, pwede na rin natin ilagay yung ating chicken doon sa pinapakulong tubig. Maghihimay pa tayo niyan later, guys.
Oh no!
Para mas lalong mabilis yung pagkulo, itakpan natin. Yan. Ayan, at kumukulo na nga ang ating chicken. So, check-check lang natin kung pwede na siyang hanguin. Guys, lagyan natin ng asin yan at nang malasa na yung ating chicken. So, konti na lang para hanggang kaloob-looban eh hindi na siya hilaw. Konting-konti pa. Yan, pwede na siguro natin kunin. And ngayon, nandito na, nailagay na natin. Eh, hintayin lang natin siyang lumamig kasi hihimay-himayin pa natin yan, guys. Ba't kaya ang chicken dito parang puting-puti, ano? Ikaw na, hapon talaga, hapon. <laughs> Kaya maganda rin tayo ng ating paglalagyan ng ating chicken na hinimay-himay. Ayan, panigurado yan, marami yan kasi pag hinimay mo na, dadami siya, di ba? Hindi madaling maghimay, guys. Parang pag-ibig lang yan. Hinimay-himay mo, nawala rin <laughs> sa huli. Pinaghirapan mo, di ba? Yung pala'y mawawala din pagdating ng panahon mo, di ba? Nahugot pa. Ayan, guys, at natatapos na nga yung ating mga, yung hinimay-himay. Medyo matagal din talaga. Matrabaho siya. Kaya pag ganito, pwede nyo kasi itong gawing business at napakasarap. Sa konting ulam, sa Quiapo dati ang bentahan nito, sampung piso lang. Ewan ko lang ngayon kung magkano ang bentahan. So, malaking ano to, pagka nagsumikap ka yan, matyaga ka mag-ano, Dapat meron kang tagahimay kasi matrabaho talaga siya guys. So yan lang ang pinakang trabaho mo dyan, yung maghimay ka. Eh yung tagahimay ko rito, yung aking helper dito, yung napakatamad. Baka hihimay niya, kalalaki ganyan. Eh, hindi pwede, kailangan maliliit. So sulit naman ito guys. Pag ito naluto na bonggang-bongga, napakasarap, napakamalasa. So ayan guys, at okay na siya. Pwede na natin lutuin. Tapos yung natirang mga balat, isasama ko yan sa huli para pwede na rin kasing pang-ulam yun dahil hindi naman siya commercial. Ayan, at i-continue na natin yung ginagawa natin kanina. Hindi ko siya masyado nilagyan ng mantika dahil yung ating chicken ay magmamantika din naman. At baka tayo high blood din ng bongga. Nakakain na tayo ng masarap, high blood naman tayo, di ba? Baka ikamatay naman natin. So, ngayon, pwede na natin ihalo ang ating hinimay-himay na chicken. Ang masarap pa nito guys, yung medyo magiging parang crispy-crispy yung pagka-prito mo doon. Yan, pagkagisa mo dyan sa ating chicken na hinimay-himay. Dahil masyadong maputi ang chicken dito, ayan, lutuin natin mabuti para medyo may crispy-crispy pa siya. Siyempre, habang ginigisa natin, lagyan na natin ng mga yung sangkap niya, no? Para may lasa na siya, kumalat na yung lasa. Lagyan na natin ng asin, ayan, salt. Damihan natin yung ating garlic powder dahil mas masarap yan, maraming garlic. So, mapapansin nyo, hindi ko pa muna siya masyadong hinahalo kasi para maging crispy yung ibang part. Mas masarap kasi kung crispy. Ang ating M S G, aji, kung tawagin dito sa Japan. Yung ating paprika, konti na lang. Huwag masyado dahil maaanghangan ng aking Junakis. At yung pinakampampaanghang natin ay ang ating ground black pepper. Yan. Sweet soy sauce para hindi na tayo maglalagay ng sugar. Buti na lang dito sa Japan may sweet soy sauce na talaga. Wala lang akong nabili na atsuete dahil wala yata rito eh. Hindi ko makita eh. Napakabango na. So yan na lang yung pinakampampakulay natin, yung ating sweet soy sauce. Dahil hindi tayo nakabili na atsuete. Maputi talaga ang chicken dito. Hapon din yung chicken dito. <laughs> Mas masarap din sana kung kakainin natin to sa yung dahon ng saging. Kasi ganun yung nabibili namin sa Quiapo. Nakabalot siya sa dahon ng saging. Pero dahil wala ditong dahon ng saging, dahil pampinas lang talaga ang banana, okay lang. So hayaan muna natin siya na medyo maprito-prito ng konti para medyo may pagka-crispy at nang mas lalong masarap. Siyempre kung medyo matabang pa, dagdagan nyo pa ng konting asin ayon sa inyong panlasa. Dagdagan pa ulit ng garlic powder para mas lalong masarap at lumasa. Haluin ulit. Ayan, medyo nasusunog-sunog yung ilalim. Oh. Yan yung masarap dyan. Hindi ako nag-aalala dito sa aking fry pan kahit na bago. Kahit masunog yung, yan, yung ilalim niya, madali siyang ma mahugasan. Yun yung kagandahan nitong fry pan. Nabinyagan na nga natin ang ating fry pan. Hindi siya dumidikit talaga sa fry pan. Yung halimbawa, nasunog siya, nahirap na hirap tayong tanggalin. Ito hindi. Huwag nyo lang gagamitan ng, ng steel wool para hindi nasisira yung pinakang ano ng ceramic. Pamantikain pa natin siya guys para meron tayong panlagay sa ibabaw ng ating rice. Ayan na, isama ko na rin yung balat para magkaroon na rin ng lasa, maluto yung balat. Pang-ulam din yan. Total, di naman siya pang commercial. Eh, pang-ulam namin ni Mariko. Sa sobrang lasa ng ating pastil, eh, yung ma mapaparami ka na ng kanin, marami ka pa rin ulam. Yun ang kagandahan sa pastil. Yan, maganda yan. Medyo nasusunog-sunog yung ating chicken. Ang hirap mag-video guys, sa totoo lang. Pero pwede kong gayatin yung ano, yung ating, ating balat para maging katulad rin. Hindi ko pa ginawa kanina eh. Sayang naman kung di natin isasama yung balat, di ba? Malasa din yan. So ayan, na, nagiging crispy-crispy na yung ating chicken na hinimay-himay. Hindi po yan sunog guys ha. Talagang gusto ko maging crispy lang siya. Napakamalasa niyan. Swak na swak.
Kung kumakain lang si Mariko ng sobrang anghang, eh, masarap na ito, eh, meron tayong lalagay na sili para may konting pula. So, i-ready na natin yung ating paglalagyan. Sayang wala tayong dahon ng saging. Iba ang lasa pag nasa dahon kasi. Titikman muna natin kung tama na ba sa lasa. Hmm, suwabe sa sarap, pastil na pastil. Yan, at lagyan na nga natin ang ating paglalagyan para tayo ay makakain na. Okay na, okay na. Ayan guys, swak na swak na tayo sa ano. And dito natin yan lalagay sa ibabaw. Pero kung nasa dahon yan, babalutin natin ang dahon. Eh sobrang sarap talaga guys. Ayan. Imumukbang na namin to ni Mariko. Mariko, let's mukbang. Tikman mo. Taste it. Mm. Do. Mm. Mm. Yummy?
It's very yummy.
Ha?
Very yummy.
Ayan na ang ating Akies Chillaxing Corner Pastil, my very own version. Yan. Please don't forget to follow, like, and comment. Share nyo na rin kung nagustuhan nyo, diba? Thank you for watching.